Hi guys! Ako naman ang hinihilot ni Tiger ngayon. Kahapon, yung papa niya, ngayon si mama naman niya. Nihilot niya ako. Yan ang Tiger namin pag nasa loob ng bahay, mabait. Pero pag nasa labas, salbahe to. Nangahabol ng pusa din yan. May sipon pa rin si Tiger. Kaya bibili pa rin tayo ng gamot. Sarado lang yung pinagbibilhan ko eh. Pupunasan natin siya ng sipon. O, Tiger ko. Wala siyang ginawa sa sarili niya kundi linis ng linis. Kaya parati ako may tissue dito sa bahay. Ay sa tabi ko kasi sisinga sila. Ayan, naglilinis na naman siya sa katawan niya. Ano siyang ginawa? Nandyan lang siya. Katulad kahapon, doon lang siya sa ibabaw ng kanyang papa. Ngayon naman sa akin. Kasi wala yung papa niya. Panggabi yung papa niya.
Anong oras na ba?
Tama na linis ng katawan, Tiger. Ay, nako. May mga alaga ka talaga. Sipon. Kailangan talagang alisin ang sipon. Hilot-hilot naman yan siya dyan. Parang ano rin te. Hindi na lang bumaba dyan. Nandyan pa sa harapan ko. Wala talaga. Kaya pag natutulog kami, kami pa ang nag-a-adjust. Hindi kami makagalaw. Hindi kami gagalaw kasi nga, baka magising sila. Minsan na, nung nakaraan, dito yan nahiga sa tabi ko. Sa dibdib ko. Ngayon, dito pa naglilinis sa harapan ko.
Gustong gusto niya na dito sa aking tabi. Ewan ko ba? Tignan mo, hindi na lang sila bumaba dito para dito sila yan. Mag linis-linis. Ay, nandiyan dyan ba? Huwag kang sisinga sa harapan ko. Lo. Huwag mag-alala. Kukunin natin yung... Kaya nga, kasi may sipon ka. Oh. Diba, basang-basa na. Linis na linis. Linis na naman siya ng linis sa harapan ko. Nako. Wala na silang ginagawa. Wala na. Sa sobrang ano nila, basang-basa na yung katawan niya. Kanya si Tiger, grabe, grabe. Grabe, grabe. Grabe maglinis sa kanyang katawan. Nangamoy laway na ang kanyang katawan. Nandiyan naman siya sa harapan ko. Hindi talaga marunong. Na parati ko kayong i-update. Pag update kay Tiger ko. So, yan guys. Hanggang dyan na lang ang aking vlog. Bye-bye!